Sabi ko to sa mga anak ko, hindi niyo ako paniwalaan, sabi ko ng ganun. Ako ang may, ako ang nakakaramdam sa sarili ko eh. Ilang beses na ako punta sa doktor, bigyan ako ng gamot, uh, I'll take melatonin para, please, para pampatulog, pero hindi pa rin tumatalab.
Ano yun? Pampatulog.
Akala ko time na yun talaga, Father, mamamatay na ako, yung paglaki ng tiyan ko, ang umihi ako ng may dugo.
Hmm.
Wala rin sila makita ng foundation doktor. Di, nag-pray ako doon sa chapel namin sa airport. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng exorcism priest na tutulong sa akin. Nakita ko kayo sa YouTube.
Hmm. <laughs>
Yes, nakita ko sa YouTube.
Uh, ngayong araw na ito ay kasama natin ang kapatid natin from Manila. No?
Yes, Father. Ah, yes.
Ah, from, sa Manila talaga na isilang na.
From, uh, from Villamor Air Base, Pasay City.
Ah, Pasay City.
Oo, military kasi yung father ko. Sa, nasa camp po kami, Father.
Ah, wow. Mm.
Sa, opo, hanggang ngayon po.
So hanggang ngayon, mm, military yung tatay niya. At ilan kayo magkapatid na?
Ah, uh, pito po.
Pito. And then, ikaw ang pinaka pang-apat.
Pang-apat.
So, parang nasa gitna ka. <laughs> Ilan kayo? Lima? Babae?
Ah, walo po kami, Father pala. Walo. Anim na babae, tapos dalawang lalaki.
Walo. Dalawang lalaki.
Opo. So, alphabetical arrangement yan. Yung pangalan <laughs> yung api.
Wow, A B C D.
Para hindi malito yung father ko.
<laughs>
<laughs>
uh, at uh, isa kang ano na yun, married, uh, ah, yes.
Opo.
And then, tatlo, at tatlo yung anak mo.
Tatlo yung anak ko. Tatlo yung anak ko.
Yung
Yung isang kasama ko papunta rito, nagtatrabaho sa airport.
mm, sa airport.
Sa, opo, sa O T S.
Pero sa airport ka nagtatrabaho, di ba?
Before, no, nag, na ngayon nag-retire na ako, Father.
Ah, nag-retire.
Oo.
Anong trabaho mo sa airport na yun?
Sa, air, sa airline security.
Airline security.
Ah, opo.
So, lahat, lahat ng airlines yan.
Opo. Ah, hawak ng mga uh, company namin.
Hmm. So, kailan ka nag-retire?
At uh, nung ano, ito lang, Father, mga, nung nag-sixty ako.
Ano yung mga, uh, ano, biktima ka ba ng ano, Nay?
Opo, Father.
Ng curse? O yung curse kulam or, or, uh, barang?
Uh, ku kulam lang, Father. Inggit. Oo. So, no, noon hindi ako naniniwala, Father, yung mga ganyan. Pero nung naranasan ko na uh, lumaki yung tiyan ko, <laughs> oo, lumaki.
Mm. Lumaki yung tiyan mo.
Matagal na yun. <clears throat> Tapos lumapit ako sa albularyo, kung saan sa albularyo, kasi hindi pa natin alam yung...
Pero bago ka lumapit sa albularyo, dahil hindi ka naman niwala naman sa albularyo nung dati, uh, lumapit ka sa mga doktor, lubhasa.
Mm-hmm. Opo, sa doktor.
Pero wala nang makitang findings, Father.
So, ano ang karamdaman mo noon?
Yung, ano, bigla na lang sumakit ang tiyan ko. Grabe, parang mamamatay na ako sa sakit ng tiyan.
Mm.
Tapos eh, yun na lang, prayer lang. Tapos yung anak ko, di rin makatiis. Naghanap ng albularyo, tinapalan ako ng mga dahon-dahon ng atis. <clears throat> Atis.
Yes. Wala kang habak nung una. Ating-ating
Binigyan po ako ng ano, ng pangontra.
pangontra.
Opo.
Ano yung pangontra? Prayer, orasyon?
Mm-mm. Ano, prayer.
Or meron bang isusuot sa'yo?
Mm-mm. Naka, nakabalot na, put, na pula.
Mm. Mm-mm.
Uh, tapos yun daw ay susuot.
Naku, kabata pula. Hmm. Iyo, habak yun.
<laughs> Oo, uh, bak po yung Father.
Uh,
Oh. So wala naman nangyari, Father. Sa mga paglapit ko sa albularyo, parang, parang lalong lumala noon.
ilang albularyo? Mm, ilang albularyo kaya yung nalapitan mo?
Mga, mga tatlong albularyo lang manalapitan ako, Father.
Tatlong albularyo.
Oh, oo.
So, and then, ano pa yung naramdaman mo? Yung mga sakit mo na naramdaman sa iyong katawan?
Bukod doon, para, et, ito, itong, itong huli na naramdaman ko, Father. Before, yung nawala yun, yung paglaki ng tiyan ko, ang umihi ako ng may dugo, punta rin ako sa doktor, wala rin makita.
Mm. Ano findings?
Pangalawa yun, pangalawang atake na naman uli sa akin yun. O, wala rin sila makita ng findings yung doktor. Before pa yun, no? Parang inalagaan talaga ako, Father. So, years ang, ano, ang pag-alaga sa akin. Ma, umabot na siguro mga seventeen years hanggang sa ngayon.
seventeen years.
Inalagaan talaga ako, oo. Oo, talaga.
Inalagaan sa mga doktor?
Inalagaan ako ng may mainggit sa akin. Hmm.
Mm.
So, hmm.
So, may... Mm.
So, naggrabe talaga. Pero, opo, opo.
So, pabalik-balik to ang sakit mo for seventeen years.
Sa seventeen years, yun ang ano. Pero ito na yung grabe na, na nun, oh, atake nung mag,
Mm. Atake. Ay, hindi ka makatulog, di ba?
opo, yun yun, yung grabe na itong March. Ito na yung, da, ito na yung grabe nung March before mag-Holy Week. Hindi ako makatulog, hindi ako makakain, ang daming hangin. Nagtataka na yung mga anak ko, sabi nila, Mama, magpa-check up ka sa doktor. Baka may ano, may nararamdaman ka. Sabi, sabi ko sa kanila, wala akong sakit. Ang sakit ko lang, hindi ako makatulog, hindi ako makakain, puno ng hangin.
Mm. Insomnia.
At tapos, hmm, puno ng hangin, puno po ng hangin.
Puno yung hangin ng tiyan mo. So, wala kang ganas kumain.
Opo, gatas lang, yung fresh milk, binibili ako ng mga anak ko.
Ah, gatas lang.
Tapos, eh, tapos maglaga ko ng talbos ng kamote para lang hindi bumaba yung dugo ko.
Yun lang ang kakainin mo. Yun lang. Mm.
Uh, mag-adobo ng atay, yun lang para mag-ano lang ako, para makarecover ako. Pero sa awa ng Diyos,
So, pumayat ka na.
pumayat talaga, Father, pagdating ko dito, lubog na lubog yung mukha ko. So, nag-decide ako na, sabi ko to sa mga anak ko, hindi niyo ako paniwalaan, sabi ko ng ganun.
Um,
Ako ang may, ako ang nakakaramdam sa sarili ko eh. Ilang beses na ako punta sa doktor, bigyan ako ng gamot, uh, I'll take melatonin para, please, para pampatulog, pero hindi pa rin tumatalab.
ano yun? Pampatulog.
Hindi talaga siya tumatalab. Tapos binigyan din ako ng vitamins si Father.
Mm.
<laughs> Si Father Rick, ate, ito inumin mong vitamins, makakatulong sa'yo. Ma-. Hindi talaga rin ako makakatulog.
So, hindi makatulog. Anong, anong uh, meaning nun? Uh, hindi ka talaga literal makatulog? Kahit isang oras?
Hindi talaga. Ay, hindi talaga, Father. The whole night, hindi ako makatulog. Tapos sa araw pa rin, hindi pa rin ako makatulog.
Kahit isang oras?
Eh hindi, Father, kaya nagtataka ako, ano ba ito?
Pero malakas ka.
Bakit? Ah, siguro dahil sa nagsuserve ako kay Lord, kaya binibigyan ako ng lakas ng Panginoon.
Mm.
Kapit lang talaga ako kay Lord.
Just imagine, kapag, kapag ako hindi makatulog ng isang araw, ang pagod ko.
Ano? Oo, Father.
Pero ilang, ilang taon ito na hindi ka makatulog?
Bali, three months. Ito lang, nung nag-start ng uh, three months before na mag-Holy Week, Father.
Three months. Three months.
Three months, nung March. Mag, nag-start ako ng March.
Mm.
So, habang, kwan, kahit na hindi ako nakakatulog, talagang pinahawakan ko sa Panginoon na ano man mangyari, Lord, maglilingkod ako sa iyo. Ibibigay ko yung buhay ko sa iyo.
Mm.
Ikaw na bahala sa akin, sabi ko.
Mm.
Kaya talagang, ano, napakabait ng Panginoon, hindi ako pinabayaan talaga.
Praise the Lord.
Oo, talaga.
Mm.
Yun lang ang talagang, ano, uh, makakatulong sa akin. Si Lord lang talaga. Kaya, so, and then, nag-start ako sa, ano, nag-pray ako, fa, uh, Father, na, Lord, bigyan mo ako isang exorcism priest.
Amen.
Kasi marami na akong pinuntahan. Wala talaga akong nakakausap, wala akong, wala akong way na, ano, na, kuwan, mapupuntahan.
Mm.
So, I decide na, di, nag-pray ako doon sa chapel namin sa airport. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng exorcism priest na tutulong sa akin, na makakatulong sa sitwasyon ko.
Mm.
Gamitin mo siyang instrumento para makalaya na ako sa sitwasyon kong ito. Sabi ko. And then, mga, at ulong week na yon nung nag-pray ako, nakita ko kayo sa YouTube.
Mm. <laughs>
Yes, nakita ko sa YouTube. So, marami nagtitestimony sa inyo, sa mga sacramentals, yung mga pinagaling. Kaya, tuwang-tuwa ako that time na nakita ko kayo sa YouTube. Kaya, nag-decide ako sa mga anak ko na kuha nila ako ng ticket, pupunta rito. So, kinuha ko yung address.
Mm.
Tapos, tsaka pumunta ako dito. Inhatid ako ng anak ko nung time na yun.
Mm.
Kaya, akala ko time na yun talaga, Father, mamamatay na ako kasi nag-Station of the Cross kami. Nanghihina ako pero, nanghihina na ako talaga.
Kasi wala akong tulog, biro mo, hindi ako nakakatulog. Pero pilit ko, mm-mm, for three months, Father, nakakatulog ako.
For three months.
Halimbawa, mga dalawang araw na hindi ako nakatulog, the other day, iinom ako ng melatonin.
Nakatulog ka.
Nakakatulog ako.
Mm.
Tapos, sa, sa susunod na araw na naman, hindi na naman uli ko makakatulog. And then, iinom naman uli ko ng melatonin, mga after two days uli.
Mm.
Yun ang, yun ang naging karanasan ko sa mga nangyari sa akin sa ganitong sitwasyon kong ito. Kaya talagang naniniwala talaga ako yung may kulang-kulang talaga kasi
Mm. Pero may lalabas na sa katawan mo?
hmm, yung ano, Father, yung malapot na laway.
Ano yung lalabas sa katawan mo? Sa katawan mo o sa um, magsuka ka?
Pag nagsusuka ako, mm-mm, malapot na malapot. Yun yun yung hindi ako nakakain kasi parang hindi ko alam kung lason, kung ano yung, oo, kung ano yung nilalagay sa akin.
Parang di ka buhi. Mm.
Pero that time na nanonood ako sa inyo sa YouTube, uh, nagpa-bless ako ng mga sacramentals. So, malaking tulong sa akin. Nagsusuka ako na ilalabas ko yung mga ano.
Mainumin mo?
Oh, iniinom ko yung mga holy water.
Mm. Hindi mo, ah, anong, anong pakiramdam mo kapag iinumin mo yung Holy Exorcise Sacramentals?
Ano, ah, nasusuka ako, Father, tapos na ilalabas ko yung ano, yun, yung malapot na laway.
Uh, after, after sa pag, uh, sa pag, uh, inom, ano maramdaman mo?
Pag inom ko. Um, ano, ah, uh, oh, na, ano, na, basta pag nailabas ko yun, yung suka ko, at saka medyo ako nakaka, na, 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 nahimasmasan yung sikmura ko, nawawala yung hangin.
Pa-relieve ka ba? Mm. Pero may mga insekto bang lalabas? Mga buhangin?
Wala naman po, Father.
Wala.
Par yung ulo ko parang, parang akala mo pinapako. Ang dami mga pako sa ulo.
Ah, may mga, mm, yun lang ang ano mo.
<laughs> Tapos yung mata may buhangin.
May buhangin. So, may nakatusok na sa ulo mo, may nakatusok na mga pako.
Tapos yung tainga maingay. Mm-mm. So, um, pako, pako.
Mga ilan kaya?
Ay, hindi marami daw, Father.
Marami.
<laughs> Tapos yung mata.
Uh, feel na feel mo.
Oh, feel na feel ko, Father, kasi parang buhangin.
O, yung mata, mga buhangin.
Tapos isang tainga ko, maingay siya.
Yung tainga mo, maingay. Ngayon, kumusta na?
Maingay. So, may unti-unti lumalabas siyang buhangin.
Ah, may lalabas na buhangin sa mata mo.
Oh, pag nilalagyan ko ng oil, yung
Pero walang insekto.
wala pong insekto, Father.
Oh. Dito, sabi mo, nung una, may nakatusok. Ilang buwan yon nakatusok?
Ito lang, Father, nung nag-start ako ng March.
Bago lang. Sa March lang.
Ito lang nung March, before mag-Holy Week.
Pero ngayon, kumusta na yung ulo mo?
Ay, malaking pagbabago, nawala yung sakit ng ulo, na wala na po, nakakatulog na ako.
May tumutusok pa rin? Mm, basta may isa pa.
Oh.
Isang pako na tira. <laughs>
Eto, ah, dito, puro mga tusok ng mga karayom. <laughs> Uh, mga karayom dito sa aking ano.
Hmm, kulang pala ito. Ngayon, mara, may karayom pa.
Wala na akong nararamdaman ng masakit, Father.
Hmm, kukunin natin.
<laughs> Kaya laki ng pagbabago. Minsan, dumadaan tayo talaga sa...
So, da, ah, ang pako ha, naka, ano, sa ulo niya, no?
Mm. Mm. <laughs> Grabe.
And then yung maingay dito, sa tainga mo.
So, mm, may kunti pa.
Ah, may, meron pa, yun, yun lang ang natira.
Opo. Mm-mm.
So, yung pako sa ulo niya, mo, wala na.
Wala na.
Yung, ito na lang, ano, nasa maingay.
Maingay sa...
Ah, maingay, mga, nagdi-disco, music.
Maingay. Maingay, oo, maingay siya. <laughs> Siguro, Father, ayaw ko anong, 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 hindi ko kung anong ingay ng, ingay siguro ng ah, insekto or what.
Hindi mo ma-describe ang ingay. Malakas pa rin.
Hindi ko alam kung ano. Oo, may, malakas pa rin, Father, mayroon pa rin.
Malakas pa rin. Uh, yan ang natili ngayon.
Mm-mm.
So, si Nanay Dolores ay patuloy pa natin binibigyan ng series of deliverance. Pero uuwi siya ngayon. Ano oras sa pag-uwi mo? Na?
Ah, tomorrow, Father.
Tomorrow.
Nine, ah,
Pero tinuruan na natin siya mag-self-deliverance dahil at na uh, minsan-minsan ay babalik siya dito.
opo, opo.
By the way, mag-react pa siya dahil sinapian talaga siya ng maraming demonyo, no?
Mm-mm. Oh, sampu yata, Father, no?
Sampo, naalala mo, no?
<laughs> Sampu.
Sampung demonyo ang nakapasok sa kanyang katawan.
Sampu.
Pero mag-react pa rin siya hanggang ngayon. Pero yung, alam nyo, yung sinasabi niya, nakakain ka na ba? Kumusta man yung pagkain mo? Dahil uh, gatas lang yung iinumin mo, di ba?
Ay, okay na. Oo, dati nag-agagas. Hindi ako masyado na. Ngayon, ano, malakas na akong kumain. Nagtaka na ako, tumaba na ako.
Tumaba, tumaba ka na ngayon.
<laughs> Okay na po.
At yung tulog mo. Uh, so, yan ang improvement sa kanya kahit may mga sapi pa na natira, no?
Okay na. Hmm.
Pero, by the way, yung healing secondary lang po yun. Yung liberation from the unclean spirit, secondary lang po yun. Hindi po yun ang central uh, reason why Jesus established this ministry. The primary reason is gradual, gradual conversion, day-to-day conversion natin.
Opo.
At uh, araw-araw na din magsamba si nanay, no?
Oo, kasi tuloy-tuloy pa rin ang pagsuserve ko kay Lord.
<laughs> Amen.
Uh, ayan ang pangako ko sa Kanya.
No?
Habang malakas pa may buhay, maglingkod tayo sa Panginoon.
Um,
Pero time talaga na dumadaan tayo sa pagsubok. Hindi ko akalain na daraan din tayo sa pagsubok. Lahat naman tayo dadaan sa pagsubok. Katulad ni Job, dumaan siya sa pagsubok kahit tapat siya sa Panginoon.
yes. Amen.
Kaya huwag tayo mawala ng pag-asa. Lahat tayo dadaan sa pagsubok.
Amen.
Kumapit lang tayo sa Panginoon. Siya lang ang makakapagligtas sa atin.
Wala nang iba.
Wala nang iba.
Salamat, Nanay Dolores, ha? Ano pa i-apelyido mo, Nay?
Landicho.
Landicho. Ano yan?
Landicho po.
Eh, parang hindi yan Pilipino, ah.
<laughs> Hmm, Landicho ako.
<laughs> Landicho. Parang in Inchik?
Oo. Um, hindi po.
Eh, Inchik ba yan, Nay? Ah, Pinoy talaga.
Oo, Landicho po. Oo.
Landicho. No?
So, ang masasabi ko lang sa mga nanonood ngayon, papasalamat ako sa una sa Panginoon.
Mm.
Siya ang ang nagbibigay ng lakas sa akin.
Mm.
Uh, ginamit si Father Darwin, pangalawa si Father Darwin.
Amen. Mm.
Nagpapasalamat ako sa kanya dahil marami siyang taong natutulungan, katulad namin na may mga problema na hindi kaya ng solusyonan ng doktor.
Mm.
So, napakabuti ng Diyos at nandiyan ka, Father. Bigyan ka pa ng mahabang buhay, bigyan ng kalakasan, kalusugan dahil ang dami-dami talagang natutulungan ni Father na na talaga na siya ako nang pumunta ako dito sa office na from Thursday to Sunday, punong-puno talaga yung Office of Exorcism.
Mm. Para sa Diyos. <laughs>
Kaya, naku po.
Healing and exorcism.
<laughs>
At pasalamat din tayo sa mga kaparian na tumutulong natin na magbigay sa kanila ng sacraments. Kaya kung ako lang, hindi ko kaya.
Opo. Opo, oo nga.
Mm.
Salamat po sa inyo, mga nasa ministry.
Pero ongoing pa ang ating deliverance ni Nanay. Hindi pa siya completely liberated, hindi pa din completely healed.
Opo.
Pero yung conversion sa kanya ay malaki, no?
Mm-mm.
At lagi niyang dinadasal yung mga taong gumagawa sa kanya ng kasamaan, curses.
Yeah, opo. Oh.
Dahil din ang gusto ng Diyos, eh, prayer and blessing for them, for those people who persecuted us.
Opo. Oh.
So yan lang ang ginagawa natin. We just follow the way of Jesus. We never create our own ways, no?
Opo, Father.
Uh, sa pamagitan ng kanyang simbahan, nagabayan tayo.
Opo.
So yung inang simbahan natin, yun po ang visible and concrete uh, expression of God's love to His people. Kaya nga, huwag kayong lipat. Huwag niyong uh, uh, iwanan ang simbahan na tatag ng ating Panginoon. Dahil yan po ang madama natin concretely, absolutely, the, the love and compassion of our dear Lord. No?
Opo.
So patuloy lang tayo. May idadagdag ka pa, Nay?
Um, ang masasabi ko lang, uh, huwag tayo makalimot sa Panginoon.
Amen.
Uh, ibigay natin ating buhay sa Kanya habang tayo malakas pa.
Amen.
Ibigay natin yung oras natin sa Kanya. Kahit sa pagsimba lang sa Sunday, huwag tayo lagi nagtatrabaho. Yun ang pinaka-importante. Ang Diyos lang ang makakatulong sa atin sa mga problema natin. Kaya, thank you.
Siya lang, talaga.
Opo. Oo.
And then sa mga kabataan ngayon ay na Wala nang panahon sa Diyos, hindi na naniniwala sa Diyos.
Opo. Um, ay, maglingkod tayo sa kay Lord.
Anong advice mo sa kanila?
Alam mo, Father, yung mga mga sakristan namin, nung nag-serve sila kay Lord, nagkatrabaho na silang lahat. <laughs> Kaya kulang kami ngayon ng sakristan.
Uh, mm, mm, habang malakas pa.
Yung ginagampanan ng sakristan, ginagawa rin namin. Kaya, ano, mag-serve tayo kay Lord. Alam, habang malakas pa. At saka nung nag-serve ako kay Lord talaga, a blessing yung mga anak ko, uh, na-promote sila sa kanilang mga trabaho.
Mm, yeah.
Oo, talaga.
Praise the Lord.
Talagang blessing talaga mga biyaya.
Kumusta na yung mga anak mo? Nabalitaan mo na sila sa kalagayan mo ngayon?
Uh, okay naman po sila. Opo.
Ano naman yung reaksyon ng mga bata mo?
Sabi nila, oh, mabuti naman, mama, sabi niya, tumaba ka na, um, baka nakakatulog ka na.
Mm.
O sabi niya sa akin, opo mama, sabi sa akin.
Mm.
Mm.
Natutuwa na yung mga anak mo dahil malaki yung...
Natutuwa na sila sa akin, opo.
Ilang araw ka na dito?
Uh, June three ako dumating, opo, June three.
June three. Ma, ma, uh, malapit na isang buwan.
And then, <laughs> isang buwan na.
<laughs>
Kasi lagi kayong busy, Father, kaya ngayon ko lang kayo na, ano, na, na nakakasama. Dahil lagi po kayong busy.
Oh, from time to time, may, may, mm, may solemn exorcism.
Oo, nasa Iloilo yata kay Father.
Ilang beses tayo nag-solemn sa'yo? Tatlo ba?
Tatlo, tatlo, Father.
Tatlo. At ngayon mag-solemn uh, ako sa kanya dahil uuwi siya. Bago siya uuwi, mag-solemn ako ngayon. Pero mag-react pa rin ito, no? Si Pastor Rian naka-experience, no?
Mm-mm, Father. Opo.
Kahapon. At uh, uh, meron din siya mga, mga realization, no? Pero ngayon may blessing pa tayo. Pero mag, mag uh, solemn deliverance pa ako ni Nanay. So maraming salamat po sa inyo at mag-tour din kami with, uh, with uh, anong oras ka aalis?
Um, tomorrow mga nine o'clock pa.
At tomorrow pa.
Sa gabi, Father.
Mm, sa gabi.
Opo. Tapos, mm, opo.
Sige. Ah, sa gabi pa. So bukas, bukas na lang ng umaga kita i-solemn, ha?
Oh, pwede rin, Father.
After sa misa. Ako, ako naman mimisa bukas.
Opo. Ah, bukas. O, sige po, Father.
Okay lang.
Okay lang po, Father.
So bukas na lang.
Mm.
Kay alas nuwebe yung blessing ko. Malapit na. <laughs> So, Nay, salamat.
Mm.
Naka-inspire ka. Your test is your testimony.
Yes, Father.
No? Ulitin ko, your test is your testimony.
Yes.
So, yung mga pagsubok ninyo, sa mga nakikinig ngayon, sa mga kabataan, ang mga pagsubok natin, your test will become your testimony. Gagamitin ng niyang Diyos para marami tayong ma-inspire na tagapakinig natin, tagasunod sa ating programa, no?
Mm. Amen. Amen.
So, kasama natin si Karen, no, yung ini-interview natin.
Ah.
So, madami na din nag, uh, nanood sa iyong uh, interview, Karen. At uh, sa pamagitan nito, dadami pa yung mga taong maabot natin.
Mm.
Nag-chat nga sa akin, Father Mamaya.
May nagchat-chat. Sige, dito ka. Anong chat?
<laughs>
Ng, may nagchat-chat daw sa kanya. Dito. Ano yung chat?
Tawag ko lang kasi yung pare.
Ay.
Ay, good morning everyone. Kasi yung friend, yung pamangkin ko kasi kagabi, Father, nag-chat sa akin na papaturo daw mag-rosary. <laughs> Kasi na-amaze sila how powerful the rosary is ba.
Ah, wow.
Ganun. So, yun na.
And then yung, ah, yung pare mo? Ah, ay, wala, wala.
<laughs> Ano.
Ah, ah,
Kasi tas yung mga pinsan ko, nagsabi nila kahapon, ano, sisimba na daw sila palagi.
yes. Eucharist. Grabe. Yung, yung kapatid mo, kumusta na ngayon?
Ano, nag-dry na yung ano niya, tas di na siya masyado. Ah, medyo nakakalakad na siya, tas medyo bumalik-balik na yung mukha niya.
Mm. Baka bukas, isama mo siya bukas.
Iba talaga yung...
After Mass, silang dalawa.
Okay.
O kung may oras pa ako, isali kita. No? <laughs> So dahil silang
Mhm.
Sana.
dalawa mga kapatid, hindi pa completely liberated.
Opo.
Mag-react pa sila, literal mag-react pa sila. Uh, magsasalita yung mga demonyo sa katawan.
Ay, tas kagabi pala, Father. Kala ko mamamatay na ako kagabi.
Oh. Bakit?
Kasi hinaras na naman ako. Yung parang hinasakal ako.
Mm, sinasaka.
Kasi hindi pa ako makakatulog. Start na nag-reveal.
Mm.
Tas, so kagabi nag, nag, mm, di, yung parang sinasakal ka, tapos yung dito, tapos yung dito, ilong ko, tsaka bibig ko.
Start ng dribble sila. Uh, mm,
Para talaga hindi na ako huminga.
mm.
Tapos unti-unti ko naramdaman na nawawala na akong hininga.
Anong ginagawa mo?
Ano na naman, <laughs> parang may nag-flash na naman sa akin na Hail Mary. Kasi naano kasi parang tawag nito, minim, ano ka, binablock ka nila ba para hindi ka makapag-pray.
Mm.
Pero parang may nag, may force talaga na malakas na, oo, yung Hail Mary.
Mm. Si Mama Mary talaga, no?
Hail Mary, full of grace pa lang yung nasabi ko.
<laughs>
Bigla na ano, parang blanco.
Para mablangko yung isip mo.
Tapos, wala, parang, parang, pina, parang ina-accept mo na <laughs> yung sitwasyon na ito na talaga, kagabi, kaya di na naman ako na, Mama Mary talaga.
Mm. Mm. Sige, bukas.
Grabe si Mama Mary.
<laughs> Pero, uh, yung, your test will become your testimony, no?
Mm-hmm. Tapos,
At uh, dublihin niyo yung pananalig, huwag kayong matakot. Dahil God is Emmanuel.
Yes, Father.
Emmanuel, God is with us. Kasama natin siya lagi.
Yes.
At itong experience ninyo araw-araw, dahil panay iharas pa sila. No? Kaya nga, in-empower natin sila to do self-deliverance.
mm-hmm.
Dahil ang Diyos ay kasama natin bawat sulok ng mundo.
Amen.
Yes, Father Darwin, hindi niyo kasama lagi.
Mm-hmm.
Eh. <laughs> Limited lang. Kung nandito ako sa kwarto ko, wala ako sa office.
Mm.
So, ah, uh, dahil uh, maraming mga realization sila mga kapatid sa mga haras ng demonyo. Dahil spiritual warfare po ito.
Opo.
Digmaan po ito.
Mm-mm.
Yes.
So, imposible naman hindi kayo masugatan.
We have to
<laughs> Hindi tayo masugatan. Kung hindi ka nasugatan sa digmaang ito, nasa office ka lang. <laughs> Yeah, official ka lang.
Wala ka sa field.
Nasa, wala ka sa field, no? Pero kayo, ngayon, nasa field kayo.
Ah.
Oo, nasa field.
<laughs> So, in-empower natin sila how to do, uh, how to protect themselves, how to protect their family circle as well.
<laughs> Mm.
Amen.
Dahil kung hindi ka na ma- maharas ng demonyo, posible yung family members mo.
So let us join together, let us commune together in embracing the sacrament of Christ, in practicing and using the sacramentals of the church. Yan po.
Amen.
Yung pamangkin mo, nagpaturo ng rosaryo na.
Yung tiyahin daw niya, tita, tita si Bibi, kagabi kasi sabi niya, ta, pinapanood nila yung ano mo, testimony ganyan, na-amaze daw sa rosary, tapos magchat-chat ko sa akin paano.
Tiyahin.
So, sige, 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 okay.
Mm, that's good.
Tapos yung pinsan ko, kasi yung pinsan ko kasi yun ako, o apat na lang kasi kami, di ba, dalawang kapatid ko sa dalawa.
No, ang dami ng mm,
Sa dalawang pinsan ko, sabi niya na, parang starting today car, sisita na kami ganyan.
mm.
So, ito tapos yung pinsan niya.
So maraming salamat. Very inspiring kahit uh, sinasakal siya kagabi.
Kagabi, akala ko katapusan ko na.
<laughs> Sinisave siya ng ni Mama Mary through um, through ano, uh, hindi
Parang nire-ready ko na lang yung sarili ko. <laughs>
Prayer.
Hail Mary mo.
basta-basta 'yon. Uh, yan ang karanasan niya. Hindi ko ma-question yan.
At amazing talaga si Mama Mary.
No?
Ilang beses na thrice na siguro. Start na nag-reveal.
Na-thrice. Um, start na reveal.
Mm-mm. Thrice pati apat pa yun.
Oh, kailan nag-reveal yung demon?
Tapos last week ng Miyerkules.
Last week pa.
Tapos sinulim ako. Bukas okay.
Mm. Bukas isusulim na lang kita.
Ay, sorry.
<laughs> So, <laughs> yan mga kapatid, no?
<laughs>
Marami akong pasyente dito. Bukas, day off, pero magsulim ako sa kanila.
Rosary talaga.
At pupuntahan natin si Father Julius Asukan bukas po dahil eh, isa din siyang pari na naging ganap na exorcist at very uh, uh, interested sa ministry ito. So yung mga pari na gusto, uh, walang tigil na isi-share natin yung uh, paraan ng simbahan.
Ay, talaga. Salamat.
Hindi paraan ni Father Darwin na wala naman akong paraan. Yung kasalanan ko lang ang akin, wala nang iba. Amen! Maraming salamat, Nanay Dolores, Sister Karen.
Amen. Oh,
Si Nanay Dolores ay isang uh, airline
God bless.
security.
security, one of the airline securities. Nagtatrabaho siya sa airline security sa airport sa N A I A.
Effort. Mm.
At na-retired na siya. Uh, kahit retired na siya, hindi pa rin siya nagretiro sa Panginoon. No?
Amen.
Mm-hmm.
At si Karen ay isang guro. No? On leave ka, si Ma'am Karen, no?
Baka siya mag-
On leave. And then, anytime makabalik ka sa, ano, sa pagtatrabaho. At i-greet mo yung darling mo. Ano, ano pangalan ng love mo?
Hi, love. Good morning. Si Tata.
Si ta- Tatang?
<laughs> Oh.
Ano po? Pangalan ng Tatang?
Mm.
Jose siya sa uh, junior.
Ah, uh, Jose Junior.
Mm-mm. Nag-duty yun.
At yung darling mo, nanay.
Wala. Wala pa rin. Nag-aral siya kasi.
<laughs>
Single ni single na, no? <laughs>
Yung mga anak ko si Jason, si
Anak mo na si Ate Cathy.
Jason.
Catherine, si Richard, si Aris Faye, saka si Richmond, at saka si Father Father Rick, uh, Father Winston, uh, sala, Winston Margate.
Mm, pare niyo doon sa oh. Winston ka ba din? Ah, pare ninyo.
Uh, salamat po din sa inyo, Father, sa pagpipray ninyo sa akin.
Mm.
Uh, pabalik na ako sa ano, mag, mag-serve na ako, Father.
Sino mo i-greet mo ka rin? <laughs> Sa simbahan.
<laughs> Na-miss ko na mag-serve. Um, mm-mm.
Yes, no? At Karen, meron ka pang i-greet?
Friend ko, si Mara, tsaka si Ma'am Points, Mary Rose, lahat na nag, ano, nagpe-pray sa akin na bumalik.
Mm. So, bukas ha, mag-deliverance uh, tayo bukas sa inyo.
Thank you.
Opo.
Dahil uh, hapon ka pa, yung flight mo, gabi pa.
Mm-mm. Gabi. Um, mm-mm.
So, Fighty Maria, tatak safety with a humble heart. God bless
God
God
po.
bless.
bless.
Make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.